Kaya po, isang magandang hapon po sa inyong lahat.
Buksan mo kaya ito, mahal. Ganda.
Ngayon po ay time check. <laughs> five thirty in the evening. Pero tingnan niyo ang araw dito. Oh. Aliwaliwanag pa, five thirty. five thirty ba? Oh, five thirty po. Tingnan mo ang araw, oh. Ayan, oh. Kataas pa. Maliwaliwanag pa, oh. Ayan, oh. Maghahaponan na ho dito. Ayan ang asawa ko, sipag. Ay, hindi, hindi. <laughs> Hindi makasama eh. <laughs> Ayan na, magluluto ako ng munggo. Lalaga ko muna. Ayan, oh. Ayan. Lalaga ko muna. Tapos, talag... Pas kuha ka ng ano dyan? Kutsara, saka konting tubig.
Ano?
Kutsara. Panghalo, saka tubig. Para ano? Ayan.
Saka?
Tubig. Eh, tsaka na sa gripo kumuha. Sa gripo. Are, are, pasala. Ayan. Ah, may iga na eh. Oh. Hmm. Pag uwi ni busa na yan, pwede na yan. Yan. Oh. Yun. Suabe, suabe. Yan.
Ito po yung vlog niyo. Oh. Katrabaho ko sa Basay Yogo.
Ayan, oh. Hintayin na ulit natin kumulo yan hanggang sa pagbumusa na. Yan. Igisa ko na ho yan sa bawang, sibuyas, luya, kamatis. Yan. Yan, hintayin lang po natin after one hour. Ayan, oh. After fifteen minutes. Pag ganito na yung itsura ng ano yan, munggo. Pwede na po yan, ayan, oh. Malambot na. Kasi igigisa naman yan eh. Ayan, oh, tingnan niyo. Ayan, ayan. Gigisa. Pwede na to. Gigisa na ito, gigisa. Ayan, oh, dito. Gigisa sa bawang, sibuyas, luya. Wala pala tayong bawang. Nakalimutan ko. Baboy. So, ampalaya.
Kaya.
Ha? Ayan, kawali. Bubuksan natin ang apoy. Yan. Yan. Yan, yan, yan. Yan ang mga lahok.
Di magsalita ka.
Ayan.
Wow.
Ayan, mantika. Tayo na natin kumulo. Ayan, mainit na. Ayan, mainit na. Unahin natin ang sibuyas. Ayan. Ayan, sibuyas. Tapos, kamatis. Babawang pala muna, no? <laughs> Mali. Bawang. Ayan. Tapos, kamatis. Pero ako dat dati hindi ako nag nalalagyan ng kamatis dito. Kasi mabilis ito mapanis eh.
Mm.
Ang munggo, no?
Mm.
Pero pampadagdag din ito na ano eh.
Pero may kamatis talaga eh.
Kasi, mabilis nga na mapanis, no?
Mm.
Tapos, luya.
Lagay po ang ginger.
Ayan, luya.
Put the ginger.
Ayan. Mm-hmm. Ayan, tapos sunod na natin itong ginayat na taba ng baboy. May taba, taba lang ba ito? Ah, may laman pala. Para pampadagdag lasa. Ayan. Ayan. Tatakpan muna natin for ten minutes. Ayan. Naku, sunog na yata. Kaya pwede na. Lalagyan natin ng munggo. Malakas ang apoy eh. Hinaan ko na. Malakas. Hmm. Ayan. Lalagyan natin to. Hmm. Ayan.
Mm. Mm.
Wa?
So, lagyan natin tubig. Ang tamang tubig lang na gusto nyo. Ilalagay. Ayan. Ayan. Sugar. Saan tubig na?
You know?
Hmm? Kaya simula. Hmm. Ayan. Ayan ang isang galong tubig.
Huh?
Ayan. Pwede na siguro ito, no? O, konti pa. Konti pa, no? Yung ganyan. Ano? Para sa'yo. Sama na sobrang dami, ano? Lahat ko na to.
Mm. Ayun na.
Ayun. Tapos, titimplahan na natin ng as asin muna. Asin. Oh, four cubes. Lagyan ko natin ng four cubes. Ayan o. Para mas malinamnam ang lasa. Sumarap. Ayan. Mm-hmm. Tapos lalagyan natin asin. Pero minsan pag naglalagay din ng ganyan, parang nakakadagdag din ng alat, no?
Mm.
Hindi mo na kailangan maglagay ng maraming asin. Hindi, takpan muna natin. Hintayin natin kumulo.
Okay na.
A few moments later.
One time na, ha? Ayan. Titikman na natin, ha? Hmm. Dito, dito. Titikman ko natin. Ayan, pwede na. Yan, ah.
Mm.
Mm, lalagyan na ng ampalaya. Wow! Mm, ayan, ha? Ayan. Okay na, lasa niyan.
Tapos bago mo tikman, mamaya mo na ayus, ayusin mo naman yung tikim.
Mm-mm. Oo nga.
Kukuha ka ng sandok, isasali mo sa kutsara para kanya malinis tingnan. Hindi huh? Kabura-bura na, may laway na.
Ayos na.
Oh my God!
Mm.
Hmm, ayos na. Ayos na to. Pang-plating na to. Okay na.
Yay!
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth.